So, yan. Kainan na. And egg pala. Tapos, i-mix-mix mo lang siya. <laughs> Nakakagutom. Assalamualaikum. Magluluto tayo today ng uh, bihon gisado. Pero yung pagluluto namin ng karne niya ay uh, grind namin. Actually, liver yung gagamitin. So, ang pagluluto nun is katulad nung bihon namin sa aming restaurant noon sa Pinas. Ang gustong-gusto ng mga ano, mga uh, kabayan, mga customer noon. So, yung paggigisa ng ano, papakita ko sa inyo. Na-start na ng aking asawa ang pagluluto ng mm, liver. So, wala siyang bawang, wala siyang garlic. Ganyan siya. Na-grind siya. Tapos, oil lang. Tapos, ilalagay na. And then, yun, may mga brown sugar, paminta, soy sauce. So, tapos, siya na yung magtatansya kung paano. Hanggang sa maigisa yan, hanggang sa mag-brown-brown siya. Basta, masarap yung pagkakaluto. Yun yung isang secret ng kung bakit masarap yung bihon. So, yun naman ang ating susunod naman na sasabihin ay ang ingredients na. Mga gulay-gulay na niya. So, ito, munggo sprouts, capsicum, or bell pepper, and carrots. Ayan, hati-hati na siya. Ay, na-slice na. Sibuyas, garlic. Ah, nakalimutan ko. Muntik ko lang nakalimutan ang cabbage. Ngayon ko pa lang siya hahatiin. Hihiwa-hiwain pala. Tsaka iyon, nababad na rin yung bihon. One fourth lang to, konti lang. So, ayan. Hiwa-hiwain ko muna yung cabbage. Ganyan yung pagkaluto na niya. Yung aming pinangtatopics noon. Hindi siya malansa, promise. Basta lutong-luto kasi siya, masarap siya. Tsaka sa napakabango niya. Mm, basta.
Siyempre ako nagluto.
Natik, da, basta natikman na yun ng mga ibang Pilipino, mga kabayan, taga uh, Ballesteros, mga Muslim, tanungin mo. Tapos sa, sa Laoag, gustong-gusto nila tong liver na to. Ganitong pagkaluto ng aming liver. So, ayun guys, mag-start na tayo. Ang ginamit nating oil is yung oil ng uh, chicken liver. Ayan, tapos may ano-ano pa siya. Na, naisamang liver na rin siya. So, ilagay, ilagay na natin yung garlic. Baka masunog pa. Oh. Garlic tsaka sibuyas.
Yun yung sikretong isa namin noon. Kaya malasa yung aming bihon. Ah, hindi ko pa pala nasasabi yung ingredients namin, ano? Siyempre, Datu Puti. Mm, brown sugar. Or else, we can use this one. Uh, date crown. Or date syrups. Mm, paminta. And, ayun, seasonings. Wala tayong patis. Eto, konting ganito. Pak na pak.
Huwag kayo maniwala, hindi pak na pak. Dapat marami para maanghang. Masarap doon ang masarap.
Mm. Yun ang nagpapasarap. Konting chili powder. Ay, nako. Yan, nililagay ko na yung sibuyas. Tapos, luto, luto, luto. I, uh, mix, mix, mix.
Andito yung kanina sinabi niya, wala. Ba't kasi hindi niya alam meron pala soy sauce. Eh ano, oyster sauce.
O, nilalagyan din namin ng konti lang naman yan. Or, kaya patis. Yung patis.
Hindi.
Mas masarap yung patis.
Ito muna.
O, sige, yan na lang. Patis or oyster sauce, it's okay. Tingnan nyo, ang ganda ng pagka, ano niya. Luto ng sibuyas tsaka ano na. Napaka, labas na labas yung aroma. Kaya ito yung namimiss kong luto niya. Luto ng uh, gulay ng bihon. Kaya ang dami naming customer noon, lalo na sa Laoag ng bihon. Diyos ko, ilang pack ang niluluto.
Sa junction ka mo.
At saka sa junction.
More on sa junction. one fifty, one fifty order pa.
Mm, every, uh, sa Junction Luna naman, dun sa Apayao, is uh, laging one hundred fifty.
Abulog.
Ay, Abulug. Hindi, Junction Luna Apayao na yun. Mm, laging one hundred fifty, one hundred fifty yun. Laging isang bilao na maliit. Tapos sa ibang ano, mga uh, mga company ng mga, yung Honda, mga ganon.
Hindi, yung ano bank. Ang pangalan ng bank.
O Bangpa, doon.
Ano yung bank pangalan na?
Yun, yun mga ganon, yung nagiging customer namin. Bilao ng mga bihon. Yun. Yun, nilagay ko na itong carrots. Tapos, yung ano gulay na iba doon, nasa na, nandyan ba pala? Lagay ko na to. Tapos,
Yun, yun. So ito.
eto, bell pepper. Hindi, eh, ano na yan, sabay-sabay na para hindi, ano.
Ito medyo light last na.
Ang dami. Alam niyo yung ano, bihon is one fourth lang, pero ang daming gulay. Masarap kasi siyang papakin.
So, ayan. Nalagay na yung munggo sprouts. Tapos, maglagay na rin tayo ng mga ano, ingredients. Ayan, asawa ko lang naglagay dahil alam na niyang tansyahin. Ayan, tansya-tansya lang naman kami ha.
Kayo, kayo lang bahala dyan, ah.
Hmm. Kasi doon kami nasanay sa tansya-tansya. Tsaka yung sa amoy na niya kasi. Mamaya kaya yan. Hindi yung chili powder doon sa may bihon na yan. Huwag dito.
Masarap.
Hmm. Sa ano na kaya yun? Yan ang gamitin natin, no brown sugar.
Ito lang.
Yan ang ginamit mo kanina doon?
May konting sugar din.
Konti lang to. Ah, mamaya, soy sauce na. Ang init. Oyster sauce kasi na siblings to, kaya hindi ko alam.
Ah, tama na, tama na.
Hindi ko alam gamitin to. Pero, check natin mamaya yung lasa. Water. Oh, sarap ng gulay natin. Meron pa kami minsan nilalagyan pa namin ng celery, ng ano yun, yung isa na, na vegetable? Sayote. Ang sarap ng sayote. Tama na, tama na. Ang sarap ng sayote para dito rin sa ano, sa gulay ng bihon. Kasi yun ang more on na ginagamit din namin noon. Napasarap na isa. So ayan, lagay na rin natin yung bihon. Asan na yung bihon? Yan, babad na babad na yung bihon. So, lagay na natin. May konting sabaw kaninang natira. So, yun na yung pinakasabaw niya. Nagsasalita, no? Na, tapos lumayo. So, maybe parang kulang din yung ano niya. Yung sabaw niya. So, pwede nating dagdagan. Tapos, mag-add na lang tayo ng mga seasonings na kulang. Ah, malapit na natin maluto din kasi nga, babad na. So, magdagdag na lang tayo ng water. Antayin lang natin na mag-boil. Tapos, saka natin i-taste para alam natin yung mga kulang. Ah, so, ayun. May mga kulang nga, lagyan natin ng konting toyo.
Patis. Kunti lang din. Bayasan yung ano, yung seasoning, seasoning din. Ayan. Sugar. Konti lang din. Tapos, paminta. Yung paminta talaga ang isang nagpapasarap. Promise. Pero kung pagkulang pa rin, kayo na yung mag-tansya uh, sa inyong niluluto. Kami naman, ano, tansya-tansyado talaga. O, tikman. Namiss ko yung kanin nitong pagkaluto niya. Sakto? Ako nga.
Ayaw maniwala sa akin, tingnan nyo.
<laughs> Hindi, syempre kanina tinaste ko kasi hindi pa nalagyan nung ano, seasoning. Mm. Oo nga, sakto. Ubos yung ingredients, yung mga gulay pa niya, tapos yung ano pa. Mm. Oh, sarap. May pagkakonting anghang niya, yung pagkagat lang ba, parang ganun, kagat ng langgam. Yung ano niya, anghang niya. Okay na yung ano, luto ng bihon niya?
Check mo na.
Oo, okay na to. Yun, tapos yung pagkakaano luto ng bihon is may konting basa-basa. Ang sarap nun. Mamasa-masa. So, ayun. Okay na. Pwede nang maglapang. Pwede nang kumain. So, pakita ko sa inyo yung bihon na niya. Paano ba? Wait. Oh. Ayan. Tapos, let's wait na malagyan natin siya ng gulay. Di pa kompleto eh. Wala pa yung mga dahon ng sibuyas. Wala yung itlog niya. Pero okay lang. Ganito na lang. Tipid. Salitang tipid. O, diba? Ang lambot ng bihon niya. Yung pagkaano ng bihon niya is malambot. So, ito na yung bihon. Ganito yung negosyo namin noon sa Pinas. Ito na yung gulay niya.
Tapos, asan yung chicken liver ba? So, ganito yung ating liver. Oh. Yun. So, ito na siya. Ah, diba? Tapos may lemon, tapos mm, onion spring. Ano pa? Minsan nagpapalagay sila ng garlic, pero ayaw kasi namin ng garlic eh. Kaya ito lang. So, yan. Kainan na. And egg pala. Tapos, i-mix-mix mo lang siya. <laughs> Nakakagutom.